Maupay nga kulop, mga kachika. Punta ko doon sa ano, sa kay Titing. Mag ano ko, mag tingnan ko yung ano ko, yung inahin, inahin na baboy na yung first time ba, parang dumalaga or ano, first time na nagbuntis. sixteen days, ah, one hundred sixteen days na ngayon, hindi pa nanganganak. Kaya medyo nag-aalala na ako, kaya tingnan ko doon kung ano ang sitwasyon kasi tumawag ako sa ano, sa technician. Nagpaano ako ng advice. Sabi niya hindi naman daw kailangan mag-alala kasi minus five plus five di pa pala yun. Minus five plus five. Ibig sabihin, pwede advance ng five days sa due. Pwede rin lumagpas. Kaya sundan nyo na lang ako papunta doon, mga kachika. <laughs> Nalikay ka man. Usisahon ko didto an akon anay.
Okay, oo. Ito basi.
Tubasa na ngani. <laughs> Agoy, uran, waray ko nakadara hin payong. Ano ba yan? Paspasay ko nakapunta. Umuulan, ulan. Malapit na ako. Sundan niyo na lang ako papunta doon. Adi na ako, sumulod ako didi ha may surudlon. Hala. Ano ba yan? Adi na ako didi. Pasurudlon. Ada ko ang irrigation. Nautod ba? Ha? Hay man, may tao didi, ha? Adto?
Uy.
Uy. Na ano naman ko ano yung baboy ko?
Oh, hirapan ng mga anak.
Harapit na kaya naman nag kaya naman nasa rin ka man harapit na. Ha? Kaya na ano naman hiya? Kato na yung papas ng papawae di kay.
Kita, di na inura.
Mga kachika. Okay. O, andam na ngayon. Andam na ngayon. Ah. Okay. Adto la man ang akon anay ay mga kachika. Ay, domingo ano. Oh, okay man. Nabaraka la ako. Nabaraka ako mga kachika. Oh, sirum na. Nabaraka la ako kay kuan. one hundred sixteen days naman yan na uray pa. Hiya mga anak. Ako na ini video kung ipakita ko niyan han. Technician. Amula, that's all for my vlog mga kachika. Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe. At huwag niyong kalimutang pindutin yung not- notification bell para updated naman kayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye mga kachika!